Whamos Cruz, Awit Kimir, Rosmar Tan, usapang pagtulong tayo, di ba matulungin kayo? Try nyo kayang i-check yung mga messenger ninyo. Sigurado ako, maraming nagchat-chat sa inyo para humingi ng tulong.
Di ba? Tama naman eh.
Alam ko, hindi nyo pinapansin yan.
Oo, tama yun, tama yun.
Dahil mas binibigyan ninyo ng pansin si Diwata dahil matunog yung pangalan. Pero yung mga nagchat-chat sa inyo sa inbox, binabaliwala nyo lang.
Wala silang mapapala pag hindi matunog yung pangalan eh.
Dahil wala kayong mapapala. Dahil yung mga
Kaya
Tama.
nanghihingi sa inyo, walang pangalan. Hindi kayang iangat yung mga pangalan ninyo sa social
doon sila sa kwan, sumisikat.
May point naman.
media. Diba? Kung usapang pagtulong tayo, itry ninyo i-check yung mga messenger ninyo. Sa akin nga na mababang vlogger, kakarampot lang ang kita, maraming nagchat-chat nangihingi ng tulong. Sa inyo pa kaya? Ako nga na mababang vlogger lang, maraming nangihingi. Ako nga
Oo, tama yun. Yung mga mababang content.
<laughs>
Kagaya namin, mababang content namin.
Oo.
maraming nangihingi.
Wala kaming kwan.
Ang dami talaga makikitid
Saka ang daming vloggers na sumusuporta
Wala kaming mapapala sa
ang utak.
din.
amin kasi nagsimula lang kami.
Ang dami talaga makikitid ang utak, no?
Maliliit lang kami.
Sige, sasagutin natin yung tanong mo. Oh, sige, sasagutin natin yung tanong mo.
Sige, sagutin mo.
Sasagutin natin.
Sige, sagutin mo.
At tanong ng marami. Oh, sige. Ang sabi mo, bakit si Diwata? Bakit si Diwata?
Sige.
Eh, milyones na kinikita. Tapos siya pa itinutulungan. At merong mga nagchat-chat na mahihirap, eh hindi pinapansin.
Kayo, malalakas na kayo kumita eh.
Ha? Ulitin ko, ulitin ko. Sige, eto ha.
Ito naman
Maliliit lang
Sa
para no, may
ang kita.
tingin mo, ha?
pakinabang sila.
Sa tingin mo ba, bago ka magsalita ng ganyan na hindi tumutulong sa mahihirap, eh alamin mo muna yung background sa personal na buhay ni Whamos at ni Awit sa ni Rosmar, ha?
Diba, pakitang tao lang kayo. Pakitang tao lang.
Unang-una, ikaw mismo nagsabi na small vlogger ka, maraming chat sa'yo. Tanungin kita, natulungan mo ba? Na kahit maliit na konting halaga, natulungan mo? Oh. Sige. Ngayon, kung isasagot mo sa akin, eh, natulungan mo, bakit di mo binidyo? Oh. Ngayon, kung isasagot mo naman sa akin, na kaya hindi mo binidyo kasi sasabihin, ang tulong ay hindi na dapat i-video. Di ba? Simple lang. Yung isasagot mo, ganun din ang isasagot ko sa'yo. Di ba? Ganun kasimple lang. Pinigigil mo ako eh. Napakakitid ng utak mo. Sobra.
Nga naman, yung mga ano ngayon, yung mga vloggers na kilalang kilala na, yung kung sino yung viral, doon talaga sila, di ba?
Nakakapanginig ka ng laman. Grabe. Napaka-tanga, napaka-kitid ng utak.
Oo.
Ganito yan, ha?
Doon sila dumidikit sa nagbabiral na video.
Para malinaw sa utak mo. Ha?
Ang dami naman talagang naghihirap, maraming maraming humihingi ng tulong pero
Si Whamos at si Awit, ha, alamin niyo muna ang personal na buhay. Pumunta ka sa bahay ni Whamos, tingnan mo kung ilan yung
wala. Ano sila, deadma.
Deadma lang sila kasi wala silang mapapala doon eh.
pinag-aaral niya. Ha? At alamin mo kung ilan yung natulungan na niya. Off cam. Dahil minsan, ha? Dahil minsan, Meron silang tinulungan at ibinidyo. Ginawang content. Mahirap yun, mahirap. O, ano sabi ng mga basher? Hindi na kailangan i-video. Kung tutulong kayo, tumulong kayo. Hindi na kailangan i-video. O ngayon, si Diwata ang kinontent? Sasabihin nyo ang tulungan yung mahihirap? Diyos ko Lord, sa lulugar sa inyong mga vlogger.
<laughs>
Diba? Walang paglalagyan sa inyo eh.
Hindi niyo naman i-content yung wala kayong pakinabang eh.
O sige, si Awit naman. O, diba?
Kasi
Nagsalita sa video niya,
Oo.
viral si Diwata eh.
o dahil sikat ka Diwata, may ikisawsaw ako.
Pero pag kuhan, wala.
Diba?
Pag lipas na si Diwata, wala na.
Natural na pananalita niya.
Oo.
Yun yun.
Diba? Alamin niyo rin ang tunay na personalidad ni Awit.
Papapicture nga lang, wala na. Didma.
Pumunta kasi sa kanila, pumunta kayo sa bahay ni Awit, tingnan niyo kung ilan yung nabibigyan ng
Punta ka kay Diwata. Pagka ano, pag
Oo.
trabaho at ilan
uwi.
Oh, punta tayo kay Diwata.
yung nakatira sa kanya
Shout out, Diwata, shout out. Pupunta kami dyan sa
na kinupkup niya. Di ba?
Iyo.
Overload, Pares mo.
Napakarami. Kung alam niyo lang, at napakarami pumupunta sa bahay nila
Sana hindi mo kami didmahin.
Ibibigay ito na 100,000. Oh.
para humingi ng tulong.
Maliit
Magbibigay ako
Sa akin
pa yan.
ng
na lang, sample.
Pero nandun yung malaki, nakatago.
Sige, kahit ako, alamin mo ang personal na buhay ko.
100,000.
Ha? Ilan na yung natulungan namin?
Dapat may ano ka, yung 100,000, hindi lang kay Diwata
Oo.
May mga sakit.
may ibibigay. Meron kang ano,
Bibigay ko yun sa doon sa
Humingi ng tulong.
sa
mahirap.
Pumupunta pa rin sa bahay.
mga kumakain doon.
Nabibigyan namin tulong.
Oo, ililibre ko lahat sila, yung mga
Yan.
Off cam.
kumakain doon.
Eh paano kung pala yun, yung mga ginagawa ko ng mga charity show na tinutulungan ko na may mga sakit, eh ginawa kong content. Ano sasabihin mo? Hindi na kailangan i-video. Diba? Napakasimple lang. Alamin mo muna kung talagang hindi tumutulong sa mahihirap si Whamos, si Awit at si Rosmar. Ayan kasi kayo, ang kikitid ng utak nyo. Ayan kasi kayo, mapanghusga. Ganyan ba talaga tayo mga Pinoy? Mapanghusga? O kaya ka gumawa ng ganyan video kasi nakikisawsaw ka.
<laughs>
Diba? Kasi sabi mo small vlogger ka eh.
Lahat naman eh, lahat naman kayo nakikisawsaw eh.
Diba? Ibig sabihin, nakikisawsaw ka.
Kaya
Ganun lang yun.
Masarap ba
nag-viral.
O sige, aminin ko ako.
sumawsaw?
Masarap sumawsaw eh.
Ngayon, bukod sa nakikisawsaw ako, ha? Doon sa sinabi mo.
Kung hindi mag-viral yan, hindi kayo sasawsaw
Ha? Kasi,
Oo.
kasi
gusto kong sagutin
Walang pakinabang.
walang pakinabang eh.
yung tanong mo. Dahil ang kitid ng utak mo, ha? Eh, kailangan mo ng malinawan. Ha? Unang-una, uulitin ko sa'yo para mas malinaw. Uulitin ko sa'yo, ha? Kaya kinontent ni Whamos, ni Awit, at ni Rosmar. Nagbigay ng tulong, kinontent.
Oh.
Tinulungan eh.
Natural.
Oh.
Ha?
Nakakaangat na nga sa buhay, tutulungan pa.
Natural. Kasi nga, vlogger yan eh. Ikaw din eh. Pwede mo rin gawin yan eh. Diba? Pero, kapag ang ginawang content naman, na namigay ng tulong,
Hindi na kailangan tulungan yung mga gano'n na nakakaangat na.
Bisitahin na lang.
eh sa mahihirap, ano sasabihin mo?
Oo, bisitahin na lang.
O ano sasabihin nyo?
Sabi mo, naging VIP tuloy. Mga VIP tuloy, no?
Oo.
Hindi na kailangan i-video kung talagang bukal sa kalooban nyo
VIP eh.
Eh, huwag nyo nang i-video. Kasi, babawi lang kayo. Ganun lang. Ganun sasabihin nyo, di ba? Pag kinontent nyo mahihirap, binigyan ng tulong, binidyo, ano sasabihin? Di ba?
Dapat may nakatago pa rin silang video kahit di nila
Ano sasabihin?
Oo.
Kung
pinapalabas, no?
Oo, tama yun.
bukal sa kalooban niyo yan, dapat hindi nyo na
Huwag ganun. Tama yun.
Tama yan, Brad?
i-video.
Oo, tama yun. Huwag ganun.
Huwag nyo na i-video.
Puro kayo sausaw.
Wala. Wala rin.
Sausawan niyo yung kan.
Ngayon, hindi na
Toyo.
Toyo.
binibidyo yung mga tulong sa mga mahihirap. O, eh di si Diwata naman. May nasabi pa rin. Saan lulugar sa inyo? Di ba? Lawakan nyo naman ang utak nyo. Oo, sige, sinasabi nyo na. Sinasabi nyo. Dahil sa mga viewers,
Totoo naman.
kaya sumisikat, kaya nagkakaroon ng views.
Oo, ito yun. Oo.
Eh, hindi na magkakaroon ng views. Eh, natural viewers nga yan eh. Kaya hindi magkakaroon ng views.
Kung hindi, tsaka, ano, kung hindi dahil sa mga vloggers, hindi gaganon yung, hindi magiging ganon sila lahat.
Alam nyo kasi ganito yan eh. Ito kasi yan. Hindi naman kasi lahat ng mahihirap eh mabibigyan ng tulong.
Mga vloggers, sa viewers, yun.
Hindi lahat yan mabibigyan ng tulong.
Hindi sisikat si Diwata, di ba?
Ano gusto niyo mangyari naman sa mga vlogger? Lahat ng mahihirap, lahat ng lumalapit ng tulong, bigyan ng tulong.
Tsaka sila Wamo, sila dapat ibalik din nila sa tao.
Oo.
Eh sino ipagtatrabaho namin?
Pero pag naging sikat ka na vlogger,
Ah, siyempre.
Yung mga humihingi ng
ha?
Di ko kayo makakalimutan.
tulong.
Pag naging
Hindi nyo
Lilingon
sikat kayo.
alam.
ka sa likod, ha?
O come, marami na kaming natulungan.
Oo. Lilingon ako sa likod.
Hindi nyo kasi inaalam eh.
Left and right.
Alamin nyo muna yung personalidad.
Lilingon ako. Back to back.
Sabihin sa personal, alamin nyo kung may natulungan kami o wala.
Harap, likod.
Di ba? Hindi mo na alam kung saan ka lulugar. Magpasaya ka ng tao, magpatawa ka, gumawa ka ng ibang content. Sasabihin sa inyo, gumawa naman kayo na ano, tumulong naman kayo sa kapwa, tumulong kayo sa mahihirap. Pag tumulong ka naman, sasabihin sa iyo, hindi na kailangan i-video. Kung tutulong ka, dapat bukal sa kalooban mo.
Tama.
So, inalis.
Tama yan, tama yan.
Ngayon naman, tumulong kay Diwata, ibinidyo, sasabihin yung mahihirap at tulungan.
Kung bukal sa kalooban mo, di ayos yun.
Wala. Wala na mangyayari sa bansa natin kung ganyan tayo. Masyado tayong crab mentality. Grabe. Mapanghusga. Ganyan. Dapat hindi ganyan tayo mga Pinoy. Mapanghusga.
So, ano? Ano masasabi mo doon?
Grabe.
Ha? Meron ding point or wala?
May point naman siya.